So ayan mga kasari, update tayo sa ating munting tindahan. Dumating ang aking suki, ang aking kinukuhanan ng itlog. So limang tray nga yung kinuha ko. So two hundred ten ito mga kasari. Ang benta ko ay nine pesos. Ayan, nine pesos po. Malaki naman siya. Yun na po yung bintahan sa amin dito, nine pesos na. So ito na po yung bintahan dito sa amin, nine pesos. Ayan, at galing din ako kanina sa Pure Gold mga kasari. Bumili ako ng kunti lang, mga ano lang, mga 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 biskwit lang ang aking mga binili doon. Dahil ayan, wala na akong mga biskwit dito sa aking biskwit section. So ito muna pansamantala yung lagayan ko ng mga biskwit dahil sa ngayon ay meron na namang daga dahil wala na kaming pusa. Ayan, dito ko muna nilagay ang mga biskwit para hindi makagatan. Pagka meron na kaming kuting ay baka ibabalik ko na ang paglalagay ng ano para mas maganda tingnan pag hindi siya nakasilid sa ano lagayan. Pero maganda din yung ganyan, organized, tapos ano, hindi nga nakakagatan ng daga. Ayan, nilagyan ko siya ng label. Ayan. So lahat ng biskwit ko mga kasari ay eight pesos na. So yung area na yan ay kalbo dahil wala pa yung ating wifi window. Hindi pa binalik ng may-ari dahil meron lang siyang konting ano, inaayos doon dahil nung nagkidlat ay nasira yung ating wifi window.
Magkano ba Magic Sarap?
Ito po yung ating update sa inyo sa ating itlog mga kasari. So ang bintahan ni Ate Mabel nito ay nine pesos sa aking matagal na kinukuhanan ng itlog na taga Cabuyao. So dito, dalawang store lang ang kumukuha dito sa taas. Kami lang at saka yung kumpare ko. So namili nga tayo sa Pure Gold. At bumili muna ako, dumaan ako sa Mercury, bumili ako ng aking
May luya kayo ba?
wala, walang luya. Bumili ako ng aking vitamins. So with zinc na to mga kasari. So ang kinuha ko yung ascorbic acid with zinc. Ria. Ria siya. So worth ano lang to siya, mura lang to. Kailangan natin mag-vitamins mga kasari. one hundred fifty-seven. Ayan. Kasi Alam mo na, mga thunders na tayo. <laughs> Thunders. So, yan, bumili lang ako doon ng konti lang sa tindahan. Yung, kasi araw-araw naman ako mga kasari namimili. Kung hindi man sa Puregold ay doon kay Erich or kaya kay Kuya Ten. Kaya, ano, kahit paunti-unti, kada meron na akong binta, ayan, tinatakbo ko kaagad sa aking wholesaler. So, ngayon, napapunta tayo doon sa Puregold dahil galing ako doon sa ano, nagpadala ako ng aking, ng pera sa aking anak. So, ito yung aking nabili sa Puregold, guys. Uh, Palmolive. Lahat ng shampoo sa akin mga kasari ay eight na. Ayan, Combi eight, Kajibar nine. Ayan, dalawang pack ng Combi. Tapos, bumili rin ako ng Magic Flakes. Ito ay kain-kainin ko lang kasi nagbawas nga ako ng kanin. So, yan, mag-hold on pricing na lang tayo. Ayan, Hansel, eight na rin. Itong mga Rebisco na plus one. Ito yung tingnan nyo guys, yung mga plus one, mga free. Yan, yung pipiliin nyo. Doon ako sa free section tumitingin. Kaya meron akong plus one. So, dagdag kita na rin. Ano tay?
Camel isa.
Ayan, bumili na ako na, bumili din ako ng Skyflakes dahil paubos na yung Skyflakes ko. Ang mabenta sa akin ay Skyflakes at saka Rebisco Crackers. Ayan. At itong Hansel. Lahat naman ay mabenta sa akin. Ayan, Hansel, eight na rin yan. Saka itong Max Orange, mabenta to. Apat, lima na lahat ng aking mga candies, mga kasari. So, alam na yan ang mga mamimili sa akin. At, nainganyo naman akong bumili ng Magic Sarap. Dalawa kinuha ko dahil may free siya na bayong. So, maganda kasi itong bayong nila, makapal. Ayan. Ayan, ayan oh. Free Magic Bayong. Ayan, magta-thumbnail muna si Ate Mabel. Ayan, free bayong. At saka, Itong Cloud nine, sampu pa rin yung bintahan ko sa Cloud nine na classic. So, konti lang naman binili ko mga kasari dahil nga ano, uh, wala akong motor. Kasi yung motor ko ay ginamit ng aking mister. Kasi yung motor niya ay nandyan lang at walang karburador. So, ako'y naglalakad lang. Kaya kailangan konti lang. Kasi masakit sa ano, arms, arms. <laughs> Masakit pag mag, mayroon tayong bitbit. So, sa mga baguhan pa po, tip ko po sa inyo, lalo na kung ang tindahan nyo ay katulad ko, retail store lang. So, yung benta nyo, huwag nyo gagalawin yan. Uh, kailangan uh, paikutin nyo yung benta nyo. Halimbawa, nakabenta kayo kahapon, paikutin nyo rin, ibili nyo agad kinabukasan. Or kung hindi nyo man maibili agad, ay huwag nyo munang galawin yan dahil yan po ay sa tindahan lang. So, bawal galawin. Kaya ako pagka may binta ako kahit mga dalawang libo, tatlong libo ay binibili ko kaagad sa aking wholesaler kasi baka kung saan pa mapunta ang pera, ang binta. So, bawal gamitin. Uh, makakalbo ang ating tindahan. So, ayan yung aking paninda. Konti naman. Ayan, meron tayong mga ano guys, sigarilyo ngayon. Dahil nakakuha tayo sa ating T I. So, yun lang muna ang update ni Ate Mabel, ang aking routine sa umaga. So, yun po, maaga ako nagbukas. five o'clock nagbukas na ako dahil uh, kahit walang pasok ang mga bata ngayon, kasi ngayon ay araw ng Sabado, maaga pa rin ako nagbukas dahil yung mister ko ay aalis. So, after nun, ikot-ikot na sa tindahan. Ayan. Nag-exercise ako kanina, then pumunta na ng Pure Gold. So, pag sakto pagdating ko, merong itlog na dumating. So, yun po yung aking uh, routine. Ay, siya nga pala, kaya pala ako nakaalis kanina, kahit ako'y umalis kanina, ay meron naman nagbabantay ng aking tindahan. Yung aking anak ang napanganay ang ginising ko para magbantay, para hindi naman tayo mabawasan ang ating bintang ngayon. So, tip ko rin sa inyo, kung meron man kayong pupuntahan, so mas maganda kung meron talagang maiiwan sa ating tindahan. Pangit kasi pag kino-close natin yung ating tindahan, nasasanay na yung mga customer natin na dito bumili sa ating tindahan. So, pagka, ma pagka bumili sila, nasarado ka, edi doon sila sa iba. So, sayang yung benta, mapupunta pa sa iba. Kaya kung meron man kayong anak, so pabantay nyo na lang sa inyong tindahan. So kanina, ayan, ginising ko para ako'y makapunta sa aking pupuntahan at makapamili din sa Puregold. So yun lang po yung mga tips ko, mga idea ko, at yun lang po yung aking sinishare, routine ko sa umaga mga kasari. Maraming salamat mga kasari. Thank you for watching. Bye!